Sinabi ko na yan, dalawang tao lang nagkukontrol dyan. Ulitin ko lang mabilis. Si Zaldy Co, Martin Romualdez. Kita natin yan. Tingnan nyo ang N E P, tingnan nyo ang G A A, tingnan nyo ang uh, no, tingnan nyo ang N E P, tingnan nyo ang G A B, General Appropriations Bill, tingnan nyo ang G A A. Makikita ninyo ang galawan dyan. Hindi na siya kailangan ng expert. Sundan nyo lang kung ano yung nagbabago. Anong isa pa? Na-proof ko dyan, yung A K A P. Diba? Nagtalo sila sa A K A P. Sinasabi ng mga senador, hindi naman namin nakita yun noon eh. Sabi ni Zaldy Co, ano? O diba? Pinirmahan nyo, digital signature ninyo, pinahiram ninyo, pinirmahan nyo yan. Andun yan. Wala nang bicam na nangyayari. Ang sa akin lang, presidente ka, diba? So you have the full cabinet of experts, finance experts nandyan sa iyo. So nakikita nila, diba? Oh, President, Mister President, ito po yung N E P natin. Pero pagdating po sa G A B, ganito na, ganito na po yung nangyari. Di ba magtatanong ka na, ano nangyari? Bakit naging ganito? Di ba? O ako lang ba yun? Well, kung ako yun, ganun. Ano nangyari? Bakit ganito na ang G A B? O, o pagdating ng um, ha, Senate, ano nangyari? Tingnan nyo. O, bakit ganito na? Pagdating ng BICAM, di ba? Merong daming insertions doon. Wala. Walang paper trail and then suddenly sa BICAM nandoon na. Uy, di ba magtatanong ka? O, bakit ganito? Ano nang ginagawa sa budget? Pero hindi ko nakita yun ah. Hindi ko lang alam kung alam niya. But there is an expectation that alam mo kasi ikaw ang nag-submit ng N E P and nakita mo kung anong lumabas sa G A A. So there is an expectation na alam mo kung anong nangyayari sa budget. So merong president na, ah, okay, ito yung N E P. Then after a few months, okay, ito yung G A A. Yung wondering kung alam niya kung anong nasa page two.